Lawak-lawak na dito. Ayan, magandang araw. Magandang araw, mga lalabs. Ayan, oh. Ayan. Puro na pag natapos na yung tinambakan ng mga buhangin kay lawak-lawak niyan. Ang ganda na ng pasyalan. Next year siguro pag nabalik na naman ako dito, yan. Ano na yan, marami ng puno yan dyan. No, di ba? Dati karagatan yan, may mga barko pa yan. Ngayon, wala na ako nakitang barko. Puro na ano, buhangin. Ayan. Wala nang barko siya. Lakad-lakad tayo. Ang lawak-lawak na na ano. Ayan. Daming puno dito, guys. Mga niyog. Ba't hindi mataba yung mga niyog? Ba't hindi mataba yung mga niyog dito, mga puno? Alaga naman. Mga sexy. Mga sexy yung mga puno dito, guys. Ayan. Yung puno ng niyog ba, mga sexy. Mga maliit. Maliliit din ang bunga. Maliit na mahaba-haba. Ayan o, kita niya naman yan. Kaya kong akyatin yan. Pero wala kapakan. Ayan. Mamayang gabi dito, ganda. Maraming ilaw. Ayan. Doon, punta tayo doon. Ayan. Love. <laughs> Hi, guys. Walang payong ang lola, guys. Walang payong, mga kalola. Walang payong ang Lola Rita. Ang Lola Ritz, guys. Walang payong. Ayan. Walang payong tayo. Ayan, sakay tayo nun, oh. Kita nyo?
Hindi yata silaw eh. Kaya hindi siguro makita ang airplane. Silaw. Yan, dito na tayo sa may mga puno. May mga pagkain naman dyan. Mamaya bili tayo pagkain. Init kaayo ba? Init kaayo. Mga idol, init kaayo gani. Sinamantala ko kasi yung galing ako doon sa kuan, nagpareseta. Galing ako doon sa Jose Reyes ba. Dumiretso na lang ako dito. Ayan. Ayan. Eh, pasensya na malabo. Wala pang nag... Sabi ko sa mga anak ko, akin na yung nilumaan nila nga ano. Pag ayaw na nila sa luma nilang cellphone, basta makita pa, akin na. <laughs> Ayan. Ayan, thank you for watching, guys.